Nagwa-warning naman yung mga pulis kaya nung nabasa ko nakaraan na may pakakawalan nga raw silang violent offender dito sa Edmonton. So, mas okay pang makasalubong mo yung mga coyote kaysa sa mga ganito mga ka-Jedi. Itong sabi, police warn public of release of high-risk violent offender. Magandang umaga sa inyo mga ka-Jedi and welcome or welcome back sa aking channel. And ngayon is pupunta lang kami ng mga bata sa dentist nila mga ka-Jedi, no? Lamig pa rin dito sa Canada. Balak ko sana mag-camping nitong weekend mga ka-Jedi. Kaya lang lamig pa rin. So careful. Mahit mo yung ano, close your door ha. <clears throat> Ah, lamig. Seatbelt. Good. Ayun, pupunta kami sa dentist mga ka-Jedi kasi may cleaning itong mga bata. Kaya hindi sila nakapasok ngayon. Tapos mamaya is punta naman yung panganay ko sa orthodontics. Eh. Tingnan kung magbe-brace siya or yung magmamas bago matulog. Itatanggal. Oh. May yelo yung aking wiper. Ah, lamig. Inalis lang kami mga ka-Jedi, no? Tapos balitaan ko kayo kung magkano yung dentist dito mga ka-Jedi, yung pagpapalinis sa bata. Yun mga ka-Jedi, ito mga 13 kilometers pa bago tayo makapunta sa dentist. Grabe pa rin ang snow mga ka-Jedi. Hindi pa rin tumitigil kahit February na. Tapos minus 17 ngayon. Ewan ko lang pagkakasama yung wind chill mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, tapos na isang oras. Ay, lamig talaga. Hindi pa natapos. So ito yung total ng kanilang linis mga ka-Jedi. Nabot ng $608 mga ka-Jedi. Magkano sa Pinas yan? Yan. May mga varnish, cleaning, polish. Sa isang oras, sabay silang inano mga ka-Jedi, nilinisan kasi maraming dentist dyan. Tsaka Ayun, mahal lang ano rito, no, mga ka-Jedi. Palinis ng ngipin. 608 para dito sa dalawang bata. Pero binayaran ko muna tapos babayaran ngayon ng insurance namin ni Mrs. yan. Alam ko 80% sa akin tapos yung remaining 20% sa insurance ni Mrs. mga ka-Jedi. 608, magkano sa Pinas yun? Sa 20,000, 21,000 para dyan sa pagpapalinis ng ngipin ng bata. Pero buti naman at meron kaming insurance. Kaya ayun. Tapos mamaya kay Jera naman, i-check kung kailangan niya mag-brace kasi yung ngipin niya. Hindi naman kasi lala nung akin. Yung akin malala yung ngipin. Kasi yung ngipin niya, baka mamana yung konting akin. Kailangan magpa-brace. Hindi ko alam kung magkano brace dito. Masasagot na insurance yung iba, pero yung iba alam ko, babayaran namin. Sabi nila nasa 5,000 pataas ang brace dito. $5,000. So magkano yun? 50, 50, 50, 50. Oh, sa $250,000 pesos mga ka-Jedi. Mahal. Grabe yung ano rito, dentist dito. Ayun lang mga ka-Jedi, no? And uuwi na kami para makapag-tanghalian at enjoyin ang bahay dahil malamig sa labas mga ka-Jedi. And happy Valentine's nga pala sa inyo mga ka-Jedi, no? Dahil February 14 ngayon. Kaya kadate ko yung mga bata. No, because you have appointment later. So, ayun. Yan, tapos itong mga bata mga ka-Jedi. Kaya panay yung English kasi nga, ano, bulol. No, you're not going to school because I can't pick you up later because of Ate's appointment. So, there's no chance. Huh? The other appointment, they're gonna check if you need braces. Yun, so bulol sila. So sabi ng pedia, kailangan hindi sila malito sa language. Kaya hindi sila nagtatagalog ngayon. Pero dahil nagtatagalog yun.
It only been 1 week.
Tapos sabi nga, dahil bulol ng dalawang to, ito si Jacob, pansin nyo, bulol pa rin hanggang ngayon, 8 na, di ba? Kailangan sanayin namin sa English para hindi sila nalilito mga ka-Jedi, no? Ayun. At kaya ganito, marami appointment mga ka-Jedi. Buti na lang panggabi ko. Kaya pinili rin namin ni Mrs. na panggabi ako tapos umaga siya para pag may mga appointment yung mga bata, is nagagawa namin. Tsaka pagka nagkakasakit yung mga bata mga ka-Jedi, eh hindi namin kailangan umabsent, na monitor namin yung mga gamot o kaya pagdadalhin sa doktor. Kaya nakaraan, dinala ko sa ospital si Jacob. Kasi yung influenza dito mga ka-Jedi sa malala. Nag-overreact sa merong asthma. Itong bunso ko may asthma mga ka-Jedi.
POV.
So drive lang ako mga ka-Jedi, no? Ayun, na-share ko na sa inyo yung ano rito, ano, yung presyo ba sa dentist. Eh, hindi pa rin kami nakakaalis mga ka-Jedi, no? Nakakasar ng Toyota, hindi nagko-connect sa... Ito kasi may bayad eh, pag ginamit ko tong mapa ng Toyota mga ka-Jedi.
So kailangan mag-connect yung Android Auto, hindi pa rin nagko-connect hanggang ngayon. Yung pangit sa ano ng Toyota system ba. Tapos mapapansin nyo, marami ditong button.
Maybe I volunteer.
Kasi mumurahin itong truck ko mga Jedi. <laughs> Ayan, daming empty button. Pero syempre, pamahal na pamahal yung truck. Madadagdagan ng mga features yan mga ka-Jedi. Wala akong, alam ko dito ang button, ano eh. Tawag doon? Heated steering pag malamig. Ngayon wala ako. Dito pang mga off-road, wala rin ako niyan. Meron naman ako pang tow. Pang tow, tsaka mga pang 4-wheel drive, tsaka 2-wheel drive. Ayan, pero ibang button mga ka-Jedi, wala ako. Linis muna tayo. Ayan. Yung gloves ko nilalagay ko dyan para yung heater ng sasakyan mainitan. Yung gloves ko mga ka-Jedi, alikabok na.
No worries.
Ah? Just cleaning. Because it's so dusty. Hindi pa rin nagko-connect eh. Patayin. Yun, magandang gabi sa inyo mga ka-Jedi, no? And kay gising ko lang. Ang oras ngayon, ayan, 12. February 15 na mga ka-Jedi. Lamig. Minus 18 ngayon mga ka-Jedi. Kaya gising ko lang kasi maraming appointment yung mga bata. And kanina, appointment ng panganay ko sa orthodontics mga ka-Jedi, no? Chinek naman yung ngipin niya. Eh, mukhang hindi naman na kailangan ng brace kasi nga nag-align na yung kanyang ano yun, umabante na yung ngipin niya sa harap, hindi na kagaya ng akin mga ka-Jedi. Tapos yung palabas niyang K9, yung parang sungki ko. Ayan. Kasi mukhang hindi naman magka-crowd mga ka-Jedi. Nung chinek kanina, doon sa orthodontics. So mabuti naman, sabi nung orthodontics sa akin, nakaraan ano eh, cross finger daw ako na sana hindi mag-crowd tsaka umabante yung ngipin niya sa harap kasi 9 years old na siya. Pero i-check pa siya uli. Lamig mga ka-Jedi. Natulog ako ng alas 5 kanina ng hapon eh kasi nga wala pa akong tulog mula nung paggising ko. Alas 9 yung dentist nila kanina. Umaga ako gumising after work. Tapos happy Valentine's Day nga pala dyan sa nanay ko sa Pinas, no? <laughs> Yan, lakad-lakad lang tayo dito mga ka-Jedi. Alas 12 ng madaling araw. Dito kami nasa lubong natin coyote. Nagbabike ako eh. Pero hindi man tayo takot sa coyote mga ka-Jedi dahil mas nakakatakot yung tao dito sa Edmonton. Kasi madalas may pinakakawalan dito yung mga pulis na mga violent offender saka sex offender. Sex offender, mga ano yan, Ano yun, mga haras ba? As yung violent offender. Nagwa-warning naman yung mga pulis kaya nung nabasa ko nakaraan na may pakakawalan nga raw silang violent offender dito sa Edmonton. So, mas okay pang makasalubong mo yung mga coyote kaysa sa mga ganito mga ka-Jedi. Itong sabi, police warn public of release of high-risk violent offender who will reside in Edmonton. Yan. Kaya, tapos itong isa, yan. Violent sex offender police warn of last year freed in Edmonton again. Ayan, so violent sex offender nga raw to, nabibictimize ng mga young girls. Kaya, ayun, kaya I'm happy pa rin kahit na mahirap. Eh, hands-on pa rin tayo sa bata, hinahatid sundo natin sa school mga ka-Jedi kasi isa yun sa dahilan kaya nag-hands-on tayo sa bata mga ka-Jedi. Dahil hindi man nare-report dito sa, hindi man binabalita dito sa Canada yung mga crime, which is nababasa ng asawa ko sa trabaho mga ka-Jedi. Kasi nagtatrabaho si Mrs. sa police <clears throat> dito. So, minsan may mga nababasa siya, sinasabi sa akin. Hindi ko naman pwede sabihin sa inyo. Yan, kaya hindi talaga ganun ka-safe dito sa Edmonton. Baka nga dito may humintong pulis sa akin, isipin, bakit naglalakad ako madaling araw ng gabi mga ka-Jedi, ano? <laughs> Ay, lamig. Kaya ayun, mas mabuting hinatid sundo ko yung mga bata. Kaya nalaman ko kung nakakarating ba sila sa school ng tama, nakakauwi ba sila sa bahay ng tama. Although mahirap yung schedule natin, eh okay lang yun. At least nagagampanan natin yung pagiging tatay. At ayoko naman maging provider lang mga ka-Jedi, no? Kaya nagpo-provide din tayo, tapos may oras din tayo mga ka-Jedi, no? Lamig. Although hindi naman lahat ng tatay kayang gawin yun. Kaya na iba nag-a-abroad. Which is, dati hindi ko alam ganun kahirap yun kasi tatay ko nag-a-abroad. Pero ngayon alam ko na mahirap pala sa feeling yun nung nagkaanak ako. Kaya hindi lahat siniswerte kagaya ko na lakas pa yung katawan ba, nakakapag hands-on pa sa bata. O kaya meron ng time. Ayun, dati wala akong pake. Eh, ngayon nagkaanak ako, mahirap pala pag nalayo sa anak, no? Ayun lang mga ka-Jedi, no? So happy Valentine's Day nga pala sa inyo mga ka-Jedi. Tsaka dyan sa nanay ko sa Cainta, happy Valentine's Day mama. Hindi kami nakapag-date ni Mrs. eh, kasi nga <laughs> pagod na ako mga ka-Jedi. Tinatad ako ng appointment ni Mrs. eh. Kasi nga ako yung maaga yung, ako yung day off ngayon, tsaka ako yung panggabi. So minsan, bago rin pumasok sa work, <laughs> may appointment din ako sa bata.
So kung sino yung panggabi, siya nakakaranas ng mga appointment kasi yun yung office hours eh. Si Mrs. naman pag day off, ay pagkahapon, minsan may swimming lesson yung mga bata mga Jedi. Sa kanya naman bumabagsak yung schedule habang nasa work ako sa hapon. Ay, lamig. Maya maya babalik na tayo mga Jedi. At buti na lang hindi namamatay itong camera ko. Kahit na minus 18 ngayon mga Jedi. Malamig ngayon, lamig pa rin sa Edmonton. Kahit na ano na, kahit na ano yun, February. Alam ko January lang malamig dati. Ngayon February 14 na, 15 na nga ngayon, madaling araw. Ngayon malamig pa rin mga Jedi. Ay. Ano na ako, siguro naka 700 meters na ako. Balik na tayo mga Jedi na. Ay. Ayan ang trail dito mga Jedi. Malapit sa amin. Sa likod lang ng bahay namin to eh. Ay, lamig. Kailan ba huling date namin ni Mrs.? Huling date namin mga Jedi nung pinalabas yung Hello Love Again. Kaya nakapag-date kami ni Mrs. Nakapag-solo ba kaming labas. Sa kanood kami sine. Tagal din namin di nakaka-nood ng sine simula nung maliit yung bata mga Jedi. Pero ngayon nakakanood na kami. Tapos minsan naiiwan namin sa kapatid ni Mrs. yung bata, sister-in-law. Nakakalabas kami mga Jedi. Oh. Pero wala na akong balak sundan pa yung dalawa mga Jedi. Tama na yun. <laughs> Ayoko magbitbit ng sanggol habang hinahatid yung mga bata sa school. Dati kasi nung maliit pa yung bunso ko, eh si ate hinahatid ko sa school. Eh mali. Alam ko karga-karga ko pa si Jacob, hinahatid ko yung panganay ko. Tapos ang lamig-lamig, ganito winter. Hinahatid ko yung panganay ko. Tapos may dala akong maliit. Hirap. Yung mga nakikita rin ng magulang ditong gano'n, eh, naalala ko tuloy dati. Eh ngayon parehas ng full day yung school ng bata. Kaya okay na rin. Ay. Kailan kaya mawawala itong snow na to? Na-excite na ako sa summer tsaka sa long drive mga ka-Jedi. Na-imagine ko na minsan eh. Na-miss ko na mag long drive.
Yun, itong ngipin ko mga ka-Jedi. Kahit pala sungki-sungki ako, hindi ako nag-decide magpa-brace. Saka kahit sungki-sungki ako mga ka-Jedi, although mukha akong suplado sa labas, pero sa trabaho mga kakilala ko, binibigay ko yung ngiti ko mga ka-Jedi kahit na puro sungki ah. <sighs> Dinadaan ko na lang sa teknik ng pagngiti. Tapos itong ngipin ko sa harap, ay sa baba, medyo nakabante yan. Kaya dapat yung anak ko tinitingnan kung magbe-brace. So, sa mga kabataan dyan, kahit hindi perfect yung ano nyo, yung kahit may imperfection sa inyo mga ka-Jedi, eh, bigyan nyo pa rin ng todo yung ngiti nyo mga ka-Jedi. Pag nasa lubong nyo kakilala nyo, ngitian nyo pa rin. Libre lang naman mga ka-Jedi, malay nyo, magpaganda pa sa mood ng araw nila mga ka-Jedi na <laughs> ngiti-ngiti lang din. Ay, balik na ako mga ka-Jedi, ang lamig. Tagal kong di naglakad dito. Hindi ko sinama si Kopi at baka atakihin tayo ng kayote mga ka-Jedi. Kawawa naman yung tuta ko. Baby pa naman namin yan. Yun, so maraming salamat sa inyong namatay na yung ilaw. Maraming salamat sa panonood mga ka-Jedi. Namatay na yung ilaw ko kasi malamig eh. Minus 18, hindi kinaya. Dito yung GoPro ko. Ayan, maraming salamat sa inyo mga ka-Jedi, no? Nagtsokaran lang tayo ngayong araw. Wala akong adventure. Naglakad-lakad lang dito. Pero thank you po sa panonood. And maraming salamat sa mga subscriber natin dyan. Please like and subscribe to my channel. And Jedi Cycle signing out.